Itatayo sa bayan ng Parang, Maguindanao del Norte ang Bangsamoro Tourism Park, handog ng B A R M Government. Ito ang kumpirmasyon mula kay Mayor Cahar Ibay. Sa ngayon, patuloy ang konstruksyon ng Peoples’ Park sa bayan, gayon din ang gymnasium at pasalubong center. Tinututukan din ng L G U ang kabuhayan para sa mga mamamayan. Ang kwentong kaunlaran sa turismo mula kay Jen Garcia.
Kalinisan sa kapaligiran at kaunlaran sa imprastruktura ang tinututukan ng lokal na pamahalaan ng Parang, Maguindanao del Norte. Kinumpirma ng alkalde na itatayo sa bayan ang Bangsamoro Tourism Park, handog ng B A R M government.
Uh, magkakaroon tayo ng Bangsamoro Tourism Park uh, dito sa Parang na pinunduhan ng B A R M government. Itong dito sa atin sa munisipyo, nakikita naman ninyo na ongoing yung ginagawa rin natin na park para yung ating mga mamamayan na pagkahapon maging sa gabi maraming ilaw. So natutuwa ako.
Bukod dito, tinututukan din ng L G U ang kalinisan sa kalsada at palengke. Sa ngayon, nagpapatuloy ang konstruksyon sa Peoples’ Park, gymnasium at pasalubong center.
Yung ginagawa natin na municipal gymnasium, uh, yung ating pasalubong center ay soon to be uh, matapos na rin. So maliban pa doon sa mga programs natin sa livelihood, yung ating um, fish cage na gagawin para naman sa livelihood ng ating mga fishermen.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.